Okay na yan. Ay, sa gasa na.
Hindi na.
Oh my God.
Master talaga magbuno eh.
Hindi ka na mag-ano.
<laughs> Eee, oh my God! <laughs> It's blood. Dagdagan pa yung kalunggay ato sir. Hindi ako na bakit na makal.
Eh, dalawang manok pang tinola.
Tinola na dito. Ay, ba? Doon, bago doon. Wala.
Katay ng manok.
Dito na di.
Magkakatay ng manok. Adi, adi. Ganito?
Yung ulo.
Ulo. Bakit? Di naman to kinakain na?
Yung iba pa. Di manan ko, manan ko ah. Iba niya. Akala, bililinigan na niya, maray.
Pwede na?
Amo na. Buta mo na to sa asad-asad. Ito, sa kawali. Kaldero.
Oh my God. Lublog.
Paikot-ikotin mo, pati yung paa, nilulublob yan. Yung ulo, kunin mo yung ulo.
Huh?
Yung ulo. Taa mo naman yung payo. Ay, yung ano, paa, mo ibutang dyan.
Oh my God. Oh. Tapos isa naman.
Butang mo dito yung bangka.
Ang init. Ganito pala magkatay ng manok. Pang tinola at pang ginataan.
Dito kaya, sa pinabakal mo na.
Hindi pa.
O, baka mo na sa mga ano, magputok sa sili ko. Edit mo na lang, ano. Pag matigas, magkuha ka, ano, cup, buhusan mo na mainit.
Ang lambot pala pagka ano. Okay na yan. Cut. Patay mo na. Ang gagawin mo dyan? Tinola? Oh. At saka ginataan.